Welcome to my vlog, Kwatog Vlog, Pinto. Guys, nandito na kami sa Lamao guys. Kung saan guys, may karakol. Tingnan nyo guys, maganda. Guys, ito na po ang handa nila guys. Tingnan natin yung handa nila guys. Ayan guys, so handa nila guys. So, uh, marami silang handa guys. Pesta ng Lamao ngayon guys, pesta oh. Mga mahilig sa Shanghai. Yan po ang handa nila guys. Ayan oh. Ayan po. Ayan pa ang handa nila guys. Yan, diretso mayroon na rin pong ano. May pabinyag po. Ito po yung nagpabinyag guys. Yan. Ayan. Ayan, puto po, puto. Puto. Yan po ang handa nila guys. Yan oh. Ayan oh. Yan po, handa nila. Maraming maraming salamat po sa nakapanood. Ay, hindi pa pala. Yan. Hello guys, ito ang tita ko. Inom ka na guys. Tigal. Hi ka. Mamaya, vlog na namin ito pag-uwi namin. Dapat nakadapa to eh, no? Very good. Hey! <clears throat> Ayan, si Inday. Mahina mag-inom lang yan, kunyari lang. <laughs> Ah, si Mama oh. Guys, puto, baka gusto nyo. Ang daming puto dun ah. Ay, bebe. Ala, makikita na ni Papa mo mamaya. <laughs> Ito sila oh, yung mga tropa kids.
Dex! Yun oh.
Pagbitaw ko baso ko, nalilipad.
<laughs> Tagay mo na tagay. Time. Happy fiesta Lamao. Ayun oh, ayun na pa tubigan. <laughs> Ayun na pa yun. Dito tayo, pasok sa loob. Pasok, pasok. Tay, ba't umalis ka doon, te? Nagtatagay sila doon ah. Ikaw, te. Tawag ka nila. Tagay na raw. Tagay na kayo, te. No. Ito yung mga magaganda. Siyempre, tagal na. Jesus. Ito man.
Shout, shout, ah, shout, ah, shout, opo, shout out sa taga Ilocos.
Shoutout nyo, ah. Ayun, oh. <laughs>
Ay, may kayo, may kidulot.
Ay, hindi ko alam yun, ah. <laughs> Ang Tagalog.
Dilot is yung Tagalog po sa ano, kumain.
Ah, kumain tayong tulot. Ayun ba yan?
Dilot.
Ayun, oh, ba baboy. <laughs> Ano ba ako sa ano? Vlog ko?
Wishi.
Oh, si Kwatog Vlog Pinto lang. Kain na kayo. Tapos, balot kayo. <laughs> Joke lang. <laughs> Ah.
Buksan mo na cake. Hindi natin ito pakialaman yan.
Si Mama, bigyan natin ng puto.
O kanina pa nga kumakain yun.
Mama? Nalagay ko dito yung puto.
Bigyan mo. Malo, kain na itong...
Tara, kamayin ko na ito ah. Dalawang piraso lang. <laughs>
Oh, la. Kapatid mo di mo inaano doon. Ah?
Yan, bibigyan namin kay Mama. Sige sa bulsa ko. Mamaya, kumuha na ng pamasahe mo dyan. Nako.
Bakit? Dito.
Guys, bibigyan namin kay Mama. Oh.
Kuya Dexter!
Slow box. <laughs> Guys, guys, meron kami dito ng puto, guys. Oh. Mothers. <laughs> Tagay. Tagay. Guys, thank you for watching.